Magandang araw mga katips. So ituturo ko ngayon kung paano gumawa ng isa pang partition ng ating hard disk. So isa pang drive. So ngayon click tayo dito, right click po dito sa ating laptop. So show more po tayo option. So ayan, click on manage. At dito po makikita natin yung disk management. So share ko lang din kung paano makikita yung mga driver ng ating laptop dito sa disk manager. Yan po, kung may problema yung driver, kung hindi tutunog yung audio, yung sa flash drive, yung sa storage, dito po makikita. So balik tayo sa ating disk management, click po natin. Yan. So ito po ay ang ating hard USB. So i-remove po natin yan. Yan. So ang ating drive C. So ang drive C is dito nakalagay yung ating OS o operating system. So huwag nating pakialaman yan. Ngayon is drive D. So since SSD na po to yung aking laptop at 128 lang, 128 gig lang po yung kanyang storage is konti na lang yung drive D natin. So shrink volume po tayo para makadagdag tayo. So yung available niya is 40 gig na lang po. So gawa tayo ng isa pa. So gawin natin 10. So gawa tayo ng isa pang drive which is 10 gig na lang. So yan. So dito po is may 10.41 gig po tayo na unallocated po. So right click lang po natin, new simple volume. Then next, yan, 10 gig na lang po to. So 10,660. So 10 gig. Next lang natin. So pwede po tayong mamili ha ng iba pang mga letter. So dito sa akin is drive E. So drive E yung ilalagay ko po. Yan. So next next na lang po tayo hanggang sa finish. At yun na nga. So nag-pop up na yung ating isa pang drive, which is drive E. So napakadali lang po. So yan, pwede na natin gamitin yan. So Kung ibalik natin mga katips, so ganito po lang po natin gawin, which is ibalik natin sa dati. Parang i-undo natin yung ating ginawa. So ayan, may letter E na tayo. So i-undo po natin. So ito po yung ating bagong ginawa. Right click lang po natin, delete volume. Yan po. So yan, na-delete na po. So ngayon, unallocated na po to. So di na po siya magagamit, which is hindi na rin po, wala na po tong laman. So right click po tayo sa D and then extend, extend volume. Then next. So ito po yung pwede natin i-extend na partition. So next lang po tayo. And then finish. Yan po. Ayan, bumalik na po. Nadagdag na po sa ating drive D ulit. Tingnan natin sa ating my computer. Ayan po. Bumalik na po siya. So, yun lang po mga katips. Subscribe for more videos and tips. Thank you.